O saan ka pinanganak? Di ba hindi mo rin alam? O wala pa rin ilagay mo. Ang pakahina mo talaga kahit kailan. Kahina mo.
Name of spouse boy.
Ha? Spouse? Alam ko sa spouse, yun yung niyayakap eh. Ano ba yung niyayakap mo dati?
Tuta.
Aso?
Bigyan kasi ako ng tuta ng ano namin eh, ng kapitbahay namin eh.
O ilagay mo yung pangalan niya. Ano bang pangalan niya?
Yung tuta. Kaso lang namatay na kasi nakakain ng tinik.
Ah, tuta pa lang, patay na. Di wala. Sabihin mo wala. Hanapan ka pa ng tuta niyan eh.
Ah, lagay ko rin wala.
Pagdating mo doon sa kumpanya na yan eh. Sabihin mo doon, wala. Kahina mo kasi, paano kasi, pinaaral ka, hindi ka nag-aral ng mabuti, doon ka sa bayabasan pupunta.
Yung ano, ni, name of father. Kahit sino-sino lang kasing tatay nung ano eh. Ang ang kumakasta doon sa ano eh.
Hindi mo, father, ano bang panga, ano bang, ano, tatay nun? Anong pangalan ng tatay ng aso na yon? O, hindi mo pa naman pala alam eh, kahit sino-sino lang palang tatay nung tuta na yun eh. Di, ilagay mo dyan, wala. Wala nang tatay, sabihin mo. Baka mamaya ipadala pa sa'yo yan eh.
Mother's name. Ah,
Ah, nanay. Oh, anong pangalan ng nanay nun?
patay na din yung nanay.
Oh, sabihin mo, wala na rin.
Patay na rin yung nanay ng tuta.
Wala na palang nanay yun eh. Sabihin mo, wala.
Language.
Language. Kir, huwag ka naman, ka, ka, wag mo namang pairalin yung kabubuhan mo, Kir. Meron bang, meron, marunong bang magsalita yung tuta o yung aso? Marunong bang magsalita yan? Ba't ilalagay mo pa yung langu- language yan? Ilagay mo dyan, wala. Napaka ano mo talaga kahit kailan. Ano ka ba naman?
Ah, boy. Ah, boy. Ah, lagyan ko ng wala lahat yan ha. Tuklada ko ng wala. Pwede ba yung panga, yung ano mo na lang, yung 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 picture mo na lang ang ilagay ko dito sa ano sa dito sa I D. Kasi ano eh.
Para kang tanga, Kir. Para kang tanga. Bakit picture ko ang ilagay mo dyan dito? Bakit picture ko ang ilagay mo dito? Bakit picture ko ang ilagay mo dito? Lahat yan wala. Paano kung hanapan ako ng mga yan? Wala akong maipakita. Para kang ano, para kang buwang. Ako yung ano mo dyan. Ako yung picture ko yung ilalagay mo dyan. Eh, samantalang ikaw ang nag-apply. Bahala ka kung tatanggapin ka o hindi. Hindi yung idadamay mo ko sa kalukuhan mo.
Oh, kita mo, puro wala. Puro wala. Walang maipakita. Yan.